So yun guys, dumating na nga yung team ng Chanong Cobra para maghalughog sa lugar, mag-check kung dito pa yung sawa na nakita sa C C T V. Wala silang nakita dito sa loob ng gate, so lumipat sila sa backyard. Ayun, naghalughog din sila dun sa backyard, sa may garden ko <laughs> na tinatambayan parate. Kasi sa tawid ng bahay, chinek din nila kung may bahay ba doon na yung sawa. Wala rin naman silang nahanap, so lumipat sila sa loob ng gate. Wala silang nahanap, so napadaan lang siguro yung sawa, kaya hindi na nakita. Kaya lumipat sila dito sa backyard para mag-check kung may ahas din ba dito. At dito pala sa backyard, mas may nakakatakot pala na nagtatagong cobra na ilang years na, na nakailang palit na siya ng balat dito. Kaya dapat hindi pala tayo kampante parati sa paligid natin. Dapat marunong tayo maglinis ng paligid at mag-check at makiramdam. Hindi natin alam na yung ahas tutuklawin na pala tayo. Sa part na to guys, may nakita na silang balat ng cobra.
Takot naman. Cobra pa naman.
Pakagat, patay.
Circle pattern bro. Cobra circle pattern, circle pattern.
Pinag-aralan namin din yan.
Ay grabe, ang laki!
Lalapad pa yun sir.
Oh God. Ay, buti mo.
Babalat pa po, kaya pala may balat siya. Ayan po sir, ang delikado.
Takot.
Yan, ang daming balat oh.
Isa lang kaya yan? Baka may mga ano pa?
Tingnan natin sir, baka hindi pa tapos yung ilalim. Yan sir, ang hirap pag may matambak ng ganyan.
Patanggal ko na ito. Pasimento.
Kami na po natanggal sir. Tanggalin natin yung ano.
Ay, cobra yun.
Cobra, yung, yung malapad yung leeg, yung ulo.
Ganyan yung tsura niya.
Nagpa-change na siya, oh.
Pero hindi cobra yun.
Oo nga po, hindi yung cobra. Ito ang cobra. Opo, yan. Hindi po.
Iba po ito.
Iba po daw yun.
Iba yan.
Sir, dito na kaya ba? Sir, itong gabi
Hey.
Sa, sa amin po.
Ah, ano? Meron pa daw doon?
Eh, sir, yung mga balat niya, kaya pala meron sa mga naiwang balat.
Takot. Takot.
May venom. Ayan o. Ayan o.
Nako.
Tumulo.
Takot.
Yan yung nakakamatay pag hindi sa katawan ng tao.
Tapos pagaling-galing na si Amy. Pag
Sige, garden ni Amy, no?
Oo nga. Lagi dito asawa ko eh. Hanggang gabi.
Ano, tubig. Bubus ang tubig.
Baya pag-apakan na siguro.
Ba, kaya pa ako ganyan ganyan.
Batangasin ko sila. Kasi may ano sa dito.
Pero hindi yan yun, hindi yan yung dumaan dun sa harap.
Ito po ito, sa dito.
So surrender?
Babalat po, matagal na po dito sir. Oh.
Ah, ano no?
Matagal na po dito.
Ah, ganon?
Tagal na siya dyan?
Iba na yung kulay niya, Hindi na, ano, daga.
Ano kaya kinakain yan dyan?
Mga daga po.
Na dito maraming daga.
Mm. Kaya tatagal siya dyan. Daga kinakain.
Ah, hindi eh. Hindi siya magugutom kasi kakuha siya daga. Ay, matagal na siya. Nagbabalat na siya, oh.
Bulok na din ang likod na ninyo, sir.
Hmm.
Kata... Thank you ah, sa inyo ah. Thank you.
Trabaho po namin magligtas ng buhay.
Oo, tama. Oo, tsaka paano yan, bibihira yung ganyan. Oo, di ba? Hindi natin alam pala no, kahit ano, hindi mo alam na mayroon ka palang ahas sa bahay.
Pauwi na sila. Ayan. Uh, salamat at dahil sa Chanong Cobra na vlog, ayan, minessage nila yung mister ko. Ayan, hindi sawa yung nakuha, kundi cobra. <laughs> Cobra guys, mas nakakatakot yun. At dahil nasa dropshipping business kami, pinabauna namin sila ng healthy products. Thank you so much. So yun guys, uh, pumu- may pumunta na nga sa amin yung Chanong Cobra, makasamahan ni Prince Cobra. So ayan, uh, chinek nila yung gilid ng bahay dito sa loob ng gate. Wala silang nahanap. And uh, pagkatapos niyan, chinek din nila yung backyard. And may mga tamba kasi doon sa likod namin, kaya chinek din nila. So hindi sawa yung nakita nila, <laughs> kundi cobra. Sobrang laking cobra. Nakailang palit na pala siya ng balat doon. For how many years na palang papalit-palit na siya ng balat, sabi sa amin. Kaya ang laki na niya ngayon. Kasi laki na siya ng braso ng bunso kong anak. Nakakatakot kasi alam nyo yung inaabot ako dyan ng nine p m kakatambay sa backyard ko na garden. Para lang nagre-relax lang ako dyan. Dyan kasi yung stress reliever ko. Dyan ako nagtatatambay sa gabi kapag ka gusto ko lang mag-unwind, gusto ko lang mag-relax. Gusto ko lang din magpasalamat sa kanila, sa Chanong Cobra, kasi dahil sa kanila, nalaman <laughs> namin na may cobra pala dyan <laughs> for how many years. Kaya buti na lang nakuha na kasi hindi ko alam na kung hindi nila nakuha, nagulat, magugulat na lang ako. May tumuklaw na pala sa akin. Kaya pala minsan, lalo pag gabi na, may naririnig akong shhh, gumaganon sa akin. Hindi ko alam, akala ko kasi yung ibon lang. <laughs> Yung pala cobra na pala yun, hindi ko pala napapansin na ahas na pala yun. <laughs> So, yun lang. And payo ko sa lahat, uh, mag-ingat po tayo. Hindi ibig sabihin na sa subdivision tayo, uh, kahit saan man tayo nakatira, safe na tayo. Kasi yung sawa, kagaya ng sawa, wala namang nakita na tirahan dito sa paligid, napadaan lang. Kaya hindi natin alam na darating sila anytime. Kaya dapat close yung doors natin. Safe yung mga alaga nating hayop. Yun lang. And of course, gusto ko rin magpasalamat sa mga followers ko na concern sa amin. Uh, okay lang po naman, okay lang po kami. And of course, lalo na yung aso namin si Chuchu. And salamat din sa mga suporta nyo sa amin. And of course, uh, gusto ko magpasalamat sa mga bago kong followers. And tatanawin kong utang na loob yun sa inyo. Thank you so much. And God bless everyone.